Shout out na naman sa inyong lahat. Andito na naman tayo, ano. Yan, may mega love shout out po sa inyo lahat. Bali, ito ang unang araw natin na unang araw ng paghahanap natin ng malilipatang bahay, ano. Ayan. So, habang maghahanap tayo ng bahay, sa magbablog na rin natin uh, tayo para mayroon tayong upload. Ayan. Bali, nandito ako ngayon sa area kung saan tayo nagtatrabaho. Ayan. Dito ako nagtatrabaho, so kailangan ang mahanap nating bahay is five hundred to one kilometer. Yan, five hundred meter to one kilometer yung kaya na nating uh, lakarin. Kasi hindi na tayo mag uh, wala na tayong transpo. Ay, init na. Yan, shout out po sa inyo lahat. Bali, nandito nga tayo naglalakad at uh, may init na ngayon. Ayan, yung pag nakikita niyo yan, dito po tayo nagtatrabaho. At kailangan yung mahanap natin ang bahay is malapit lang, yung kayang-kaya na nating uh, lakaran, lakarin, ano. Ayan, shout out po sa inyo lahat. Woo! Ayan, ang init na mga folks. At tayo nga po sa maglalakad, maghahanap po tayo ng uh, maghahanap na po tayo ng uh, malilipatang bahay. Kasi yung tinitirhan natin is uh, i-give up na ng kumpanya. Ayan. So kailangan na nating uh, maghanap ng uh, malilipatan. Alright. So ang oras natin ngayon is uh, alas nuwebe. Alas nuwebe ng umaga, pero sobrang init na po dito ngayon. Ayan, so kailangan nating tumawid. At ang unang prospect natin is doon sa may area na yon kung saan nakatira yung ating mga kakilala dito na nagtatrabaho rin dito. Ayan, shout out po sa inyo lahat. Alright, so tawid na tayo. Dali at may motor. Ayan, tawid tayo dito sa tamang tawiran, ano. Sana all tamang tawiran. Oh, sobrang init mga folks.
Alright. So let's go. Ayan, so nakatawid na tayo mga pops. Dito tayo. Whew. Sobrang init, pinawisan na yung aking likod. Pag pinapawisan daw is uh, healthy daw. Healthy pag pinapawisan pa. Pero pag wala nang pawis, hindi healthy. <laughs> Hindi ko lang alam kung ano, tama ba yon. Alright. So ito ang ating uh, nilalakad ngayon. Lakad tayo dito sa gitna ng araw. Alright. Yan na naman si alright. Yes baby, alright. <laughs> Tayo. Lakad na tayo dito. Bali dito kasi is na puno na yan kasi mostly pag malapit lang yung uh, working area is uh, punuhan na. So maghanap tayo dun sa medyo malayo-layo konti, ano. Total is uh, kayang-kaya naman nating uh, lakarin. Ang oras naman ng pasok natin sa umaga is uh, alas kwatro or alas singko ng umaga, madaling araw. So hindi pa mainit. Pag-uwian na siguro, pag-uwian na is tsaka lang mainit pag ganitong ang kwan, tanghali. Right. So unang prospect natin diyan sa building na yan. Makikita nyo yung building na yan. Yan ang unang prospect natin. Pagtatanungan kung meron silang bakante diyan. Oh. Oh. <laughs> Buti na lang may sombrero tayo, hindi tayo kung ano, hindi tayo masyadong mainitan. Yan. Bali marami ring ring paupahan dito, kaso nga lang isa malapit lang doon sa malapit lang doon sa establishmento kung saan tayo nagtatrabaho. So it meaning to say is uh, napulo, napuno na yan. Kasi unahan na sila noon eh, na maghahanap ng trabaho, kwan, malilipatang bahay. Yan, may nakapagsabi kasi na na baka dito is uh, meron silang bakante sa building na yan. So dyan ang una nating prospect, you know. Tingnan muna natin yung area. At uh, at uh, yung hanapin nating bahay is uh, i-consider na rin natin Yung pag, uh, pagla-live. Kasi mahirap din mag-live kung merong tayong may istorbo na mga mga tao, no? Lalo na sa gabi, kasi sa gabi lang ako pwedeng magpag-live. So i-consider na natin yung area or space kung saan tayo pwedeng mag-live, yung walang may istorbo. Ayan, bali nandito na tayo, naglalakad pa rin. At uh, pawis na pawis na ako. Ayan, shout out po sa inyo lahat. Diyan muna kayo. Ay, ayan mga box, bali sumilong muna ako dito sa may kwan, sa overpass kasi sobrang init. At uh, tumitingin na rin ako ng mga nakadikit dito. Ayan oh. nine hundred studio for rent, nine hundred only. Then meron din dito bed space. Bed space, free gas, free drink water, washing machine, wifi. See? Kaso six people in one room. Six people in one room. Makakatulog kaya ako pag ganon? <laughs> Lalo na kung kwan. Ayan. Bali, nagpahinga lang ako dito sa may overpass kasi sobrang init. Ayan, shout out sa inyo lahat. So tara na naman. Alright. Alright, so andito na tayo sa area kung saan tayo titingin ng uh, malilipatang bahay. So doon tayo magtanong tayo doon. Alright, so first attempt, negative. <laughs> Ayan, puno na daw. Ayan, di ba? Paktay tayo ngayon. First attempt. <laughs> Negative. <laughs> Ayan, second attempt. Tingin tayo, marami pa naman dito eh. Ayan, kikita niyo mga yan. Marami pa naman dito. Diba? Alright. So, second attempt. Yan. Real estate. <laughs> Meron daw bakante doon mga folks, pero is uh, kuwan naman. Ano na yun? Um, flat. So, mahal. eighteen thousand yearly. So, one month, one month, one month is one thousand five hundred. one thousand five hundred. So medyo malaki-laki rin ano. Ayan, shout out po sa inyo lahat. Second attempt. Dito tayo maghanap. Magtingin tayo dito. Aso building yan. <laughs> Ang init na mga folks. Dito maghanap, uh, magtanong tayo dito. Ah. O kaya dito sa building na ito. <laughs> Alright. <sighs> Init. <laughs> Luto ng aking itlog este aking ulo. <laughs> Ah. Ay, ay. Oh, pahangin-hangin. <laughs> Alright. So, di ko na alam kung saan ako patungo. <laughs> Doon, tingin tayo doon. Tawid tayo dito sa kabila. Mahirap din na maghanap ha. Lalo na pag uh, mainit na, no? Yan, so shout out po sa inyo lahat. Andito pa rin tayo na naglalakad. Mainit pero kailangan nating tiisin yung init. Eh, nakago pa yung uh, kuan. Nakago pa yung uh, mga sasakyan. So antayin lang natin. So let's go. Let's go sa go. <laughs> Alright, Prospect Building. Ayan. Ah, di ba? Habang naghahanap tayo, isa naililibot ko na rin kayo dito. Medyo mahirap din maghanap. Ah. Tingin tayo ng medyo maganda-ganda at siyempre i-consider na rin natin yung uh, space na pwede tayong mag-live. Yung wala tayong uh, naiistorbong tao pag tayo is nagla-live, ano. Alright. So tingin tayo dito sa building na yan. Kasi itong mga building is mayroong ding mga upa-upahan, mga bed spacer, bed space. Ayan yung mga um kuan nila, ayun. Yung partition. Mostly dito is flat. Then hinahati-hati nila sa partition. Ayan, shout out po sa inyo lahat. So magtanong tayo dito.
One minute, thirty-seven seconds later.
Right, negative ulit. <laughs> <laughs> Ayan, paktay tayo yan. Sinabi nung pinagtanungan natin is uh, full daw, full. So, kailangan natin mag-off ng cam kasi only at two hundred twenty free home delivery. Ayan. <laughs> Indian food na pala yun. Ayan. So, andito na naman tayo. Ayan, para maiba naman, no. Kasi dito, mayroon tayong, uh, mayroong lilim na pwede tayong sumilong-silong kasi sobrang init. Maluluto ang ating uh, kuan, ulo, bunbunan. Alright, so shout out ulit sa inyong lahat dyan na nanonood. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong suporta, ano, sa ating premiere. Ayan, oh, sobrang init yan ani aking anino. Al Hadia Residence. Okay. Sobrang init dito mga folks. Ayan, tingin tayo doon. Bali malapit lang naman eh. Mga uh, kwan lang naman. five hundred to one kilometer lang ang ating hanapin. Pwede naman nating lakarin. Oh, yung mga kwan dito mga folks, oh. Ayan ano na yan. Um, ang tawag niyan, aloe vera. Meron silang aloe vera. Di ba? Pwede tayong magkwan dito. May silong-silong na pwede tayong sumilong. Kasi sobrang init dito ngayon. Alright, so andito na tayo ngayon sa... Di ko na alam kung uh, saan area ito. Pero malapit lang naman, tatawid lang naman tayo, di ba? Right. So puputulin ko na naman at magtatanong na naman tayo dito sa building na yan. No? Dito na muna kayo. Alright, so negative tayo mga folks. Hindi pa tayo nakapaghanap. Bali nandito ako ngayon sa Bakala. Bakala kasi ibig sabihin sa maliit na grocery yung bakala dito. Hindi bakla, bakala. <laughs> Bumili lang ako ng tubig mga folks at uh, uhaw na uhaw na ako. Ayan, so pawis na pawis na rin tayo, no? Ah. Oh, so refreshing. <laughs> <laughs> Ayan, ang lamig kasi yung tubig yan. Ayan, shout out po sa inyo lahat. <clears throat> At uh, negative pa rin yung ating uh, paghahanap ng bahay. So dito ko na po tatapusin ang vlog na ito. Abangan ninyo sa susunod na vlog natin, upload natin. Baka sakali tayo po is makapaghanap na ng bahay. So shout out po sa inyo lahat. Abangan ninyo ang continuation ng ating vlog na ito. Bye bye po sa inyo lahat. Bye bye.